Oops, oops, oops! Dahil maulan ngayon, kaya stay muna tayo sa ating bahay. Pwede tayo lumabas pag wala na umuulan. Kaya, welcome po sa aking panibagong vlog. So ito guys, bakit kailangan natin kumain ng dragon fruits? Kahit ito ay medyo mahal, ang dragon fruits na to, di ba? May kamahalan ng prutas na to. Pero ito, kailangan makakain tayo nito kasi ito pala ang dragon fruits na ito ay may magandang benepisyo sa ating katawan. Ngayon, sasabihin ko sa inyo kung anong benepisyo na maganda dito sa ating katawan kapag tayo ay kumain ng dragon fruits. Una, ang dragon fruits ay mayaman sa antioxidant. Pangalawa, nakakaiwas ito sa sakit sa puso. Wow, maganda pala ang dragon fruits. At saka alam niyo ba, nagpapababa ito ng ating blood sugar. Ito pa, mas maganda ito, pampalakas ng ating immune system. Panlaban sa cancer. Nagtataglay ito ng mataas na fiber. Makakaiwas ito sa pagkakaroon ng wrinkles. So guys, sa mga nagkakaedad dyan, kumain na kayo ng dragon fruits para hindi kayo magkaka-wrinkles. Makakatulong din ito sa pagbabawas ng ating timbang. Makakatulong ito sa mabilis na panunaw ng ating kinain. So ganito pala, napaka-super talaga ang benepisyo ng dragon fruit. Kaya ito araw-araw kong kinakain ng dragon fruits kahit isang piraso sa isang araw para makita ko ang magandang benepisyo ng prutas na ito. Kaya itry nyo rin guys kung magugustuhan ninyo ang dragon fruits. Masarap siya at hindi matamis.
Sunset's painted gold on the two-lane road. Radio's humming that song we both know. You're barefoot on the dash, singing off key, laughing like you got no place else to be. And girl, I swear I've never seen a sky burn red like the way you look at me.
I just wanna drive you home, hands on yours, never let you go. Take the long way, take it real slow. Baby, we ain't gotta be alone.
Ito na ang portion na paborito kong gawain sa bahay namin, ang magtanggal ng sampay. <laughs> Kasi mas madaling gawin at nakakalibang ito habang ikaw ay nagtatanggal ng sampay kasi pwede kang makikimarites, tatanaw ka sa labas, titingnan mo ang magagandang view sa itaas ng iyong kapitbahay.
Got a map, Turn the key,
At minsan, malilibang ka kasi ang, ang sarap ng simoy ng hangin. Tulad namin, nasa itaas ang sampaya namin. Kaya may magandang view akong nakikita dito. Kaya naging paborito ko ang pagsasampay dito. At lalo na marami akong nakikita na dumadaan sa kalsada. Lalong-lalo na kapag ang magjowa ang dumadaan dito. Lalo na nagkaka-holding hands, naku, kinikilig ang inday ninyo habang nak- nakikinood sa nag-holding hands dito. Kaya dito na lang ang aking video.
If the night gets cold, pull you closer, let my heart lean on your shoulder.